<clears throat> Good morning, mga idols. Silipin na natin ang ating munting backyard habang medyo maganda yung panahon. Ito yung pinalahi natin na 3 times winner. Medyo pahinga muna siya sa paglahi. Ito, 2 times winner. Yan. Ito yung mga stag natin. Yan. Magaling. Parang native lang. Ayan, mga ating tanim na ano, gabi. Maganda na. Ito yung kinakain ng manok at baboy na organic na halaman. Ito yung 8 months na sila. Yan. Yan. Ganda rin. Malakas pumalo. Ayan. Ganda rin to. Mayroon tayo ditong mga pinya, yung saging na lakatan. Tapos, meron tayo dyan nangingitlog. Silipin pa natin yung dito sa ano, bandang taas. Yan. Meron tayo ditong mga papaya. Yan. Malapit nang bumunga. Ayun, may bunga na. Silipin natin yung linaban natin nung Sabado. Ito. Parang nasa sugatan din siya sa paa. Pero parang okay naman. Ito yung nakaraang ano, nanalo din to. Sa paa din yung tama. Pero magaling na siya. Nanalo yan nung Petsa 5.
Tapos mayroon tayong hinahanda uli para sa 23 Tukak Ulutan. Yung sweater. Paliliguan ko mga. Meron tayo ditong sinalang na ano, yung Maldano natin. I-cross ko dito sa galing kay Sito Alberto, yung kilalang breeder dito sa Catanduanes. Magaling din yan. Ito na yung palahi ko doon sa ganador na ano, alimbuyugin. Gagawin kong ano, broodhin. Yan. Ito lang ang ating maintenance na patuka. Simple lang. <laughs> Ito, ano to? Yung platinum saka ready to fight. Pinaghalo ko na. Ayan, yung ano natin, mga bagong tanim na lakatan. Ito ang ating simpleng backyard, mga idols. Paki-subscribe naman ang aking munting channel, Kuya Freddie Vlogs. Dito tayo sa isla ng Catanduanes. Okay, yun lang mga idol ang ating update. Maraming salamat.